Ito na po si Tatay Felipe po mga kababayan, ay may dala siyang kulili po mga kababayan. Team song mo, Lolo.
Ha?
Team song.
Ang ano?
Team song. Ako.
Kagamay pa ako ay kamaluyan, anay nga madakobot ka na mga gay.
Ah!
So,
Mga kababayan, no, update natin yung pabahay ni Kuya Raymund Agos Vlog po para po kay Lolo Felipe po mga kababayan. At ipapakita ko po sa inyo sa pag-umpisa sa bahay ni Lolo Felipe mga kababayan. Ayun na po mga kababayan, no. May sin, may kabilya po. Ito na po gagamitin nila. At ito na po yung bahay ni Lolo Felipe po mga kababayan. Ayan po, natapos ng sukalo at nilagyan na po ng kabilya. At ito na po yung C R ni Lolo Felipe po mga kababayan. Ang sukalo at pwede na magdala na si Lolo ito ng babae. <laughs> At ito na po yung mga hollow block po mga kababayan, ang gagamitin sa pagsiting. At yan na po, nagmamasa na sila para po ay mag-umpisa sila sa pagsiting ng bahay po. Ayan na po yung pabahay ni Kuya Raymund Agos Vlog po para po kay Lolo Felipe. Ito po yung bahay ni Tatay Felipe po mga kababayan, no? Grabe. Pili.
amo na oh. Amo na ang kaso na ito.
Ano, ano team song mo, Lolo?
Ha?
Team song.
Ang ano?
Team song mo na kanta.
Ti amo no. One night was sleeping.
Ah!
Then babawaking.
Ang galing ni tatay.
Amo ini ang ginsiling I can see sing badede. Ini ini silong kagay. Puti-puti na na kamay. Pula-pula na pamibig. Kiwi-kiwi na na pangiray.
Ay, galing.
<laughs>
Ang cute ng kalili ni tatay, oh.
Dito ako ang nagahulat. Kay nag-ingon ka man, nga adto kitang magkita.
<laughs> Ay, excuse me, mga kababayan. Kada ko sa pag Kapalaka nga mo abot ka, mitunod na ning adlaw, ang butog din kara. Ukan tudong mga orasa, nagahulat ako, kay ikaw ang ang, ang akong dugan, napuna na sa kabalaka.